Ala, nanay, kinuha ni Ozzy yung talong. Loko.
Door.
Ano yan?
Burger.
Ha? Ano yan? Z. What is that? Psst. Ayusin mo yung ay, sunglass mo. Ayusin mo sunglass mo. Sige na. Ayusin mo. Apa. Oo, oo, oo. Tatae ka. Tawag mo si Papa. <laughs> Bakit? Ha? Ayusin mo yung sunglass mo. Hello guys, dito kami ngayon sa bukid na naman. Pasyal kami dito. At saka ito nga makikita nyo ngayon, madamo pa lang. Kasi, ganito. Lilinisin na naman at sa October magtatanim na naman ng mais. Ito po nga pala yung mga mais na tinanim dati oh. Hindi maganda kasi nga walang ulan. Tuyot. So nagkaganito yung mais. Wala tayong ma-harvest. Ayan. Pati yung mga talong, ganyan, ang liliit. Ito. Mm. Ito lang yung talong. O, dyan ka lang mahulog, maano ka, madulas ka. Kasama ko ang aking anak. Ayan. Mm. Kukunin niya daw yung bunga. Hala nanay, kinuha ni Ozzy yung bunga ng talong. Punta ka doon. Punta ka na. At meron din po tayo ditong ano. Ito, oh, halika. Ito, sino kumakain ito? Ayan. Tapon. Daming bunga dun, oh. Halika anak, punta tayo dito, oh. Ayan, madaming bunga. Pero hindi pa pwedeng makain kasi hindi pa siya hinog. Ayan.
Ayan. Andun pa sa taas. Madaming bunga at si nanay naman kumukuha ng talbos ng kalabasa at saka bulaklak. Ito po yung nakuha niya, oh. Ayan. Pag may tinanim, may aanihin. Ayan. So may magugulay na po tayo, talbos ng kalabasa. Ayan. Ayan, oh. Madami pa siyang nakuha doon, oh. Ayan, guys. Oh.
Ito, talbos ng kalabasa.
Pang ano, pang inabraw sa Ilocano. Inabraw.
Ang inabraw.
Or kaya lagyan ng munggo, balatong sa Ilocano. Yung asawa ko naman andun. Ayan, oh. Ay, hindi ko ma-focus. Nagbabakod sila doon. Ayan. Yung mga sako na nakatayo dyan, yung mga na-harvest na mais na parang ano na lang. Sayang lang din naman kaya kinuha. Ayan. Madamo. So, kailangan pa to i-spray. Linisin at magtanim na naman ulit ng mais. Ito naman, puno ng mangga. Hanggang ngayon, wala pa, wala nang bunga kasi hanggang ano lang to eh. Mayo lang yung season niya. February. February na yun, no? Season ng mangga na yun, no? Ay, March. Marso pala yung season ng mangga. Kaya wala na silang bunga ngayon. O, yung anak ko naman yung. Hi! Hi, anak! Hi! Nagko-concentrate na. Nanguha ng talong. Maliliit yung bunga ng talong. What is that? Egg, ha? Eggplant?
Huh?
Eggplant?
Huh?
Ah. Ayan. Pwede na to siya pang ano, pang laga. Masarap na to. Isawsaw sa bagoong. Hmm. Hindi naman siya makalaki. At kumuha na din si nanay pala kanina ng talbos ng ampalaya. Eto. Masarap to ihalo sa manok. Lalo na yung native na manok. Ilagay mo. Ayan. Talbos ng ampalaya. Andito, madami dito, oh. Ala, anak, yung boots mo. Ayan. Talbos ng ampalaya. Halika dito. Come. Come.
Azias Azrel. Anak ti Manalon. Madaming bunga sana yung talong guys eh, kaso maliliit lang. Oh. Mm. Meron din tayo ditong sili. Talbos ng sili, masarap din to sa manok. Tinolang manok. Saan ka pupunta? O ayan, madaming nakuha si nanay ng ano, talbos ng kalabasa at saka bulaklak ng kalabasa. Halika, let's go. Go there. Go. No! Hala nanay, kunin ni Ozzy yung talong.
Ase!
Oh. Naalanan. Ay, naala na. Nak, hindi pa pwede yan.
Makabanog magayam, tagala.
Makabanog, makabanog ka mga lati. Talbos. Hindi ket nag-adomet. Mm. Dahil na may bunga man yung kalabasa mo, nay.
Oh.
Yung bulaklak.
Ah, kunin ko na lang. Hindi naman ano.
Hindi na tutuloy yan.
Oh. Dingdingi mo. Mm.
Talbos ng kalabasa. Marami. Mm. Pag may tin itinanim, may aanihin ka. Ayan. Mm. Mm. O, bigay mo dito kay nanay. Kinuha mo yan. Ito nga po yung view dito. Ayan.
Oh, tatoy igamak tayo kwa, tay pakita kini kwa.
Hmm. Ang view.
Kini Nida.
View ng mangga na wala pang bunga. At saka itong pomelo. Ayan. Narapat-rapat, rapat-rapat.
Mm.
Ni nanay yung
Ito na itugaw ko dito. Mm.
kalabasanan. Oh.
Oh, nakuskuso di buok ko manin.
Awan.
Ay, hapo, ito. Atoy tigulay, timanalon, marigrigat lang. Oh.
Come.
Gulay timanalon, nasamit, no kapuros.
Ala, nung kinain niya?
Dingding, datoy dinengdeng.
Dinengdeng.
Inabraw. Buguungam lang, wenno ikam ti tinapa, ayusin. Atoy ti gulay ti marigrigat.
Hmm. Wait lang. No, no daw, no, no.
Anong gusto mo? Ayaw. No, no.
Ayan, ang makulit na bata.
Ito, oh. Pakita mo doon kay mama. Mama, ito, gulay. Kunam. Sabaw. Di ba gusto mo sabaw nito? Sabaw. Na? Oo. Oo. Sabaw. Ito, sabaw.
Wala sabaw dito, nandun sa bahay yung sabaw.
Oh, ito, sabaw.
Opo.
Sa Oo, sabaw. Ito, sabawan natin mamaya. Sabaw.
Yummy?
Yummy gulay, no? Ha? Sabaw. Yummy ito, gulay. No?
Yum, yum.
Gusto mo ba to? Gusto mo to? Yummy? Gulay? Gusto mo? Ha?
Oh. Ayun yun sila. Nagbabakod. Bye-bye. O, saan yung motor?
Andito yung motor. Iwan ka na. Ako na lang yun.
Ah, daw asa pa pala istorya niya pa di ko nila kita.
Stop daw, nanay. Stop. Ala, ala, ala. Sakyan ni nanay. Sakyan ni nanay.
Oh, halika na. Stop na na na. Hi. Napapa na ka no.
Uwi na kami, guys. Ayan. Sumakay na yung batang makulit.
Mm.
Hintay na.
May dala kaming ampalaya.
Suot mo na.
Oh.
Suot mo no.
Dagulay kon.
Sorry.
So iyawid ko, ibrawok ton.
Sir.
Atoy parya ilaok karne manok.
Habol mo to.
Karne manok. Native manok.
Native nga manok, laok na aton.
Habol mo.
Okay, bye-bye. See you sa bahay.
Bye-bye. Kami.
High blood.
Bye, Azi. Bye.
Ano ka ba? Ako na ako. Nagbigat mo tuloy. Oh, wala na.
Buhay magsasaka. Buhay probinsya. Hmm. Sige, hanggang dito na lang, guys. Bye-bye. Thank you for watching.